Good morning mga ka-idol, panibagong vlog naman tayo, no? Panibagong buhay, please subscribe na. Ah, mga ka-idol, nandito po ako ngayon sa ilalim ng Pagatpat, ano? Yan. Ah, mga ka-idol, punta tayo ng Hibasan, no? Tingnan natin kung maganda ba ang ang kahibasan. Tara na, let's go! Yan mga idol, oh. Itong daanan dito mga idol, oh. Yan.
Tsaka ko na ba?
Hmm.
Murag hanggang man siya.
Yan mga idol. Dito lang kami dadaan, no? Yan. Yan, may tao pa doon sa payag, oh. Yan. Yan, yan ang hibasan, oh.
Ko yan nasa no.
Hmm. Yan. Yan ang hibasan dito mga idol, no? Yan, papunta doon, no? Yan.
Ikaw na pambang.
Kama sakama.
Kasi mo kung kaon.
Nya lang si Linlin sa ubos oy. Nya lang kalin.
Kami dire sa Dayhagon mga idol, no? Yan.
Len, tapad yung mga Len.
Dayhagon, Suba, Dayhagon,
Ha?
Dito ka atbang rin niya.
yan.
Janit ya ubos ko. Di ba baylo mo ato kababaw.
Panibagong video naman to, please subscribe na.
Hmm, dire ka Len oh. Ato kababaw Len.
Hindi. Hindi.
Ipindot nyo ang notification bell para update kayo.
Hindi. Hindi lang di. Tindog sa tindog.
Ah, kahit nabara kami mga idol, pasupport naman o subscribe.
Kay mahug niya na Len.
Tara na, let's go.
Nya, sana ko sa bus Len.